Konduktor ng isang bus, hinangaan ng publiko matapos lumusong sa baha upang bilhan ng pagkain ang mga stranded na pasahero. Kakaibang dedikasyon naman ang ipinamalas ng konduktor ng bus na si Alfie Santa Ana matapos niyang hindi iwan ang kanilang pasahero na na-stranded noong kasagsagan ng pagbaha dulot ng Bagyong Carina at Habagat sa Marilao, Bulacan. Dahil dito, nag-upload sa Facebook ng isang appreciation post ang kabilang sa mga na-stranded na sina Chloe de la Cruz. At ayon kay Chloe, almost eight hours silang na-stranded at ilang oras silang naghintay ng rescue ngunit walang dumating. Dagdag pa ni Chloe, pagdating daw ng hapon ay lahat ng labing limang pasahero sakay ng bus ay gutom na, kaya naman agad na lumusong ang konduktor na si Alfie sa hanggang dibdib na baha upang bumili ng tinapay at tubig para sa lahat ng pasahero. Ayan po maganda sa marami sa ating mga Pilipino dahil sa usapin at sa oras ng sakuna, tayo po ay nagtutulungan. Sana po manatili pa rin yung esensya ng pag-iisang Pilipino, yung tinatawag po nating bayanihan.